Kahit gutom, mailap. Ito mas maganda. <laughs> Ay, ayan mga farmer, isang magandang magandang buhay. Nandito tayo sa Pigeon Loft. Kahit busy, singit tayo. Ayan, maraming salamat sa blessings dahil may nine lechon tayo ngayon. Thank you, thank you. At blessed na naman tayo mga farmer. Meron tayong nine lechon. Parang hindi akin itong kalapating ito. Ayan oh. Kanino yan? Nakalabas na yan. Hindi akin yan. Ah, kay Rambot siguro to. Oh. Nangliligaw. Ayan, singit natin tong ating mga alaga. Siyempre magpapakain tayo mga ka-farmer. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. eleven na lang ba sila? Parang meron pa ako sa labas. Ayun, dalawa pa sa labas. Oh. Pero ito, hindi atin to. Kay Rambo yan. Oh. Wala tayong ganyan ng uh, kulay. Pero na lang kung nakalabas yung ating breeder. Pero wala naman nakalabas na breeder na may ganyan tayong kulay na breeder eh. Oh. Tingnan natin. Pero hindi siguro. Kay Rambo yan. Mapaawas ko yung tubig kasi mainit. Yung ayun, init na. Tapos ayan pala. Binigyan ko ng pagkain. Parang medyo ano pa sila. Medyo naninibago-nibago pa. Wala nang magsusubo sa inyo mga kapatid. Kailangan nyo nang matutong kumain. Hmm. Pero ganyan talaga. Magugutom din daw yan. Uhaw, uhaw mga ka-farmer. Ayan na. Sige, okay lang yan. Oh. Okay. Matututo din yan. Oh, hindi pa kasi marunong yung iba. Iwan na lang muna kaya natin para sanay muna. Oh, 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 sige. <laughs> Tumutuka-tuka ka na. Tubig. Drink kayo ng water. Ito, marunong na isa. So, dalawa dyan ang hindi atin. Mhm.
Tubig, meron pa ba? Wala na rin. Baka sila sa tubig ah. Eto magagamit natin lalo na pagka tayo po ay uh, naka full blast na. Lahat ng vitamins, balak ko kasi maglaga din ng luyang dilaw. Alam mo yan, sisingit din natin sa isang araw na iinumin po nila, no? Luyang dilaw. Maganda daw kasi yon. Tingnan natin. Tapos, bawang. Babad na bawang. Baka pagsamahin na natin luyang dilaw at bawang. Tapos, ayun. Maganda dito, tatanggalin mo na yung tubig. Tapos pagka sa umaga, uhaw sila, magpapainom ka. Eh, dito mo muna lang ilalagay. Oh, makakainom sila lahat. At least lahat makakainom. Tapos sa hapon, tubig na lang. Itong mga warriors natin, napakailap pa. Kahit gutom, mailap. Ang dami na rin nila, ah. quinse na po yan. Ay, hindi lang pala quinse. <laughs> Ang dami na pala. sixteen. sixteen na pala. Yun. Tapos ayan, tinanggal ko na oh, mga farmer. Wala na po yung mga nakaharang dyan na plastic matting. Kasi nga, napansin ko, kailangan pa natin ng uh, more ventilation. So, tinanggal na po natin. Palagay ko mas gaganda ang ventilation natin pagka nagkaroon po ng louvers doon sa dulo. Pagka nagkaroon ng louvers doon, para yung hangin dito, mas uh, iikot po, ano, makakadaan doon sa kabila. Kailangan natin yan dahil pagka dumami po yung ibon.
Pero pagka ano na, pagka nakapagkarera na tayo at nakita natin yung mga performance, magko-control na tayo ng breeding syempre. Hindi na po tayo hindi na po tayo breed ng breed lang na ano, di ba? Ngayon ngayon kasi nagsusubo ka pa kung alin ang maganda, alin yung uh, kumbaga masusubukan natin yung mga breeder. Meron naman tayong listahan diyan. So alam natin kung kaninong anak, 'di ba? Sinong breeder yung ano, pares, kaninong pares. So yung maganda ang labas, mag-finisher o magandang performance, yun ang ikikip natin. Parang gustong pumasok dito. Dito ata ito eh. Atin to ata. Ano nga natin? Buksan natin. Oh, oh, ayun. Dito siya. Hmm. Hmm, yung asawa. <laughs> Nakawala. Buti bumalik pa. Buti bumalik. Siguro nakalabas siya kahapon dito nung nagpakawala ako. Hmm. Ayan oh, yung pares nung ano. Pares ng Red Bar. Kay ano to? Kay ka-farmer ano to? Ah, ka-farmer Randy. Ayan oh. Na-miss niya yung mga anak niya. Parang matagal na nakawala ito. Na-miss niya yung mga anak niya. Saan kaya nakalabas? Ang laki-laki niya. Dito yan. Minsan kasi naiiwan ko nakabukas lang eh.
Naghahabulan na naman yung dalawang bio pigeon natin ha. Bali meron tayong dalawang bio pigeon ditong mga puro. Ayan oh. Ito Black Eagle tsaka palagay ko hindi Beckert ito eh. Wala kasing listahan ko. Tatlo lang yan eh. Janssen and uh, Stop ba ano ah uh, Vandenbroek. Bagay, puro naman halos sa long distance. Long distance bird. Sana mangitlog ulit. Tingnan natin to, abangan natin ang performance nito. Combination nila. African Black Eagle. Extreme long distance bird daw yan. Mabagal pero uuwi ang ka kahit malayo. Hmm. Di pa pumapasok yung iba. Oo, atin nga yun. Hindi ko na masyado natandaan pero parang sabi ko nga familiar. Hindi ko naman kasi lubos maisip. Ayun, kumakain na sila. Buti naman. Oh, sige. Safflower, pakainin ko kayo. Para mas masarap. Sige. Tuto na kayong kumain. Sige. Oh, ganyan daw mag-train. Tapos tatanggalin mo uli. Bukas uli. Ayun, jelly wang na yung binigay ko. Wala na palang Calci Plus. Mabilis din maubos, ano? Bagay ko araw-araw, ilan ang inakay mo. Tapos yung mga breeder mo na, ano, mabibigyan mo din. Oo. Sige. Iiyak pa eh. Lima. So, pwede na nating ipasingit kay Junjun pagka tayo po ay uh, nakaluwag-luwag na at uh, tapos na yung... Alam niyo, gusto kong bumili ng magkuno na pangdikdik na ito, ito, ganito, mortar na magkuno mga ka-farmer. Napakatigas. Maliit sana sabi ko, mga makapagpagawa tayo kasi yung chessboard parating na eh, na gawa sa magkuno. Ano, ah, matigas po siya, magandang pangdikdik sa mga kaganyan, yung Ebios. Maganda daw kasi sa Ebios, ididikdik mo, ihahalo mo sa pagkain. Tapos lalagyan mo na lang ng uh, binder na probiotics mga farmer. So, yun, sa mga ano natin yan.
Napagawa na natin yung ating uh, release door. <laughs> Excited na ako doon sa kabila eh, kasi marami na tayong parating na flyers, ano? Hintayin na lang natin to. Itong batch na tong pinapain natin ng vitamins, mga two three weeks yan. Okay na, nandun na po yan sa ano, sa uh, sa loft, doon na sa ano, sa section nila, flyer section. So pwede na nating umpisahan ng paronda hanggang sa pag maganda ng ikot nila, pwede na tayong mag-training palayo-layo kahit papano. Sabi nga ni ka Farmer Rudolph, kung gusto mong ma-familiarize nila yung lugar, kahit pupunta ka lang ng palengke, magdala ka ng padalawa-dalawa, tatlo, sabi niya. O nga naman ano, para total malayo na rin naman ang naiikot nila eh. Actually, nawawala nga sila dati doon, papunta doon. Hanggang sa mawala sa mata mo. So, pagka gano'n na daw yung kalapate, pwede ka na mag-training. Pero sa dami pong napapanood, sabi ko nga, may kanya-kanya pa ring ah... Uh, sabihin mo ng paraan at paniniwala, ano. So yung iba naman, sabi nila kailangan puro muscle daw yung yung ano mo, yung kalapati mo. Ayaw nila ng mataba, pero meron namang ano akong napanood na ang unang uubusin ay yung fats pagka sa karera. Pag naubos na yung fats ay uh, muscle na daw, protein, ganon. So ibig sabihin kailangan medyo mataba pala yung kalapati mo pagka sinali mo, which is sa tingin ko tama nga naman. So ayun nga, kaya pala yung iba nagdadagdag ng safflower kasi mas mataas po ang fat content ng safflower. So tingnan na lang po natin ano. Maganda rin marami tayong napapanood. At the same time, syempre ma-observe din natin pagka tayo nang nag, uh, nag-apply nun at uh, tingnan makikita natin. <laughs> Nakakatuwa kasi marami pong ano. Uh, ito naman kasi ay pwede mong gawing hobby na talagang walang halong sugal ano. Kumbaga ano lang, talagang hobby lang, libangan, 'di ba? Compare po sa sabong na talagang ilalaban mo, 'di ba? Kailangan naman talaga ng pusta. Ito, entry fee lang. Nasa sayo na yung kung magpupuling ka, 'di ba? Parang side bet. So, ayun, at least ito, talagang ang pinaka-reward mo lang is yung umuwi yung ibon, 'di ba? Manalo ka. O, yun po ang ano diyan. At the same time, ako, ako naman kasi masaya po ako, marami akong pinapakain na na alaga, ano, nakikita mo yung mga alaga mo. So, masaya na po ako doon. Gaya ng aking mga manok.
Diba? Saya ka na sa ganun. Although syempre ako nasanay na rin naman pagka manok, katay talaga yan. Pero ibon kasi parang mahirap eh. Di pa po ako ready. Si Kongko nga sabi ko kung ano, tirahin mo na yung dalawang may baleleng dun, mukhang mamamatay din naman. Sabi niya, sige kuya, anuhin natin. Ako na bahala. Siya kasi kaya niya na magkal. Ako naman po kasi hindi. Tapos may nag-comment, yung lechon nga pinapatay mo, ano naman yung diferensya nun? Magkaiba po yung baboy tsaka yung kala- ibon eh. Siguro sa iba hindi, pero ako kasi hindi pa ako handa, no, na pumatay ng ibon mga farmer, lalo na tagal din ako nag-alaga ng lovebirds eh. Sabi ko nga, lumpo, isa pa ay, hindi ko man mapatay-patay. Hinayaan ko, alam niyo, umabot ng halos ilang taon. Tatlong taon yata inabot nun bago namatay. Hmm. Papatubig ba tayo? Saturday na pala ngayon ha. Ayan na mga farmer, bisita lang tayo ng konti. Hindi ko na naman natiis, hindi ko tinanggal <laughs> yung pagkain sa mga inakay. Kasi may kumakain pa paunti-unti. So, ubos! Very good! Very good, ens. Safflower binibigay ko sa kanila eh. Kasi, mas masarap daw ito. Pang treat ito eh, treat. Ayan. Ganda naman ang uh, droppings. So far, magandang droppings. Ako, mainit na naman to. Oy! May tumatawag. Ayun na, kain na na. Yung ating mga warriors dun, gutom na gutom na naman. Oh. Konti lang binibigay ko. Para at least eh, mas magana silang kumain. Ayun. Dadami na yan mga farmer. Ilang araw na lang. Siguro three weeks. Kung magagawa na ni Junjun, tayo naman ay uh, makakapag ano na. Makakapagparonda na. Unti-unti lang. Tapos ito, lalagyan ko pa ng apat na kulungan, kagaya na sabi ko nung nakaraan. Unti-unti natin organize. Ayan, may problema sa lechonan. Mali ang date na binigay ng... <laughs> Gagawa ko ng paraan yan. Gagawin natin pera yon. Ganda ng pula. Ito mas maganda. <laughs> Mm-hmm.
Nauubos naman po nila. Yan lang muna, binabad ko lang. Ah, pagka mas malakas na silang kumain. Pero ibibilin ko kay Rambo yan kasi ganda rin ma mabilin natin. Ayan, iwan natin. So ayan mga ka-farmer, excited na ako na ma-renovate natin ito. Hihirapan ako magparonda sa kanila. Bagay, ganun talaga. Hindi nagpakita si Kongkong. So ayan, ah, may assignment ako sa kanya eh. So ayan mga ka-farmer, ah, si assignment ko sa kanya, sabi ko, ikal niya na yung dalawa. <laughs> Hindi nagpakita, baka bukas magpakita. So ayan, maraming maraming pong salamat at happy flying!